Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang mga positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Muling nagbukas ang pintuan ng The Manila Hotel kasama ang The Manila Bulletin para sa ika-anim na taon ng Hatch Exhibit kung saan nagpakitang gilas ang mga batikan at mga emerging artist sa pag-interpret sa isang itlog. Ang kanilang exciting na mga obra, silipin sa The Better News Report ni Arnold Herrera.
Nagbabalik para sa ika-anim na edisyon ng pagsasama-sama at pagpapakitang gilas ang mga veterano at baguhan sa mundo ng sining dito sa Hatch twenty twenty-four exhibit sa The Grand Lobby ng The Manila Hotel. Sa kanyang talumpati, binalikan ni Attorney Joey Lina, presidente ng The Manila Hotel, ang malalim na kasaysayan ng Hatch Exhibit at ang layunin nitong ipamalas ang mga obra na tatak Pinoy. Sinundan naman ito ng ceremonial toast kasama ang labing walong artista na tampok sa exhibit ngayong taon. Sa panayam sa D Z R H T V, ibinida ng National Artist for Film at Special Features sa exhibit na si Kidlat Tahimik ang kanyang Indio Genius Centerpiece tungkol sa ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal. Layunin daw ng kanyang obra na ang pagsilang ng Indio Genius ni Kuya Pepe na bigyang diin na ang husay ni Rizal ay hindi dahil sa impluwensya ng kanluran, kundi dahil sa kanyang bahag o lupang pinagmulan.
Uh, it's just uh, a message to our young artists na, huy, huwag tayo maging copycat culture.
Samantala, nagbigay rin siya ng mensahe para sa mga aspiring artists na nag-aalinlangang pumasok sa mundo ng sining dahil sa stigma na kadalasang naiuugnay rito.
We have to be aware of that bias towards being economically sustainable, and that is not always the main purpose of life. So, kung, as a, kung may artistic instinct ka, may creative instinct ka, and you feel that yun ang calling mo, Let it come out in your works. You can be a good global citizen maski na hindi quantifiable yung contribution mo.
Nagpaunlak din ng panayam ang isa sa mga emerging artists sa exhibit na si Valerie Teng, na ibinida naman ang kanyang acrylic masterpiece na Awakening, tampok ang kanyang kwento ng pagbabalik loob.
Nag full-time painter ako noong twenty twenty-one lang after the pandemic. And ah parang I wasn't able to practice my craft. Fine arts graduate ako, pero dahil sa sabi nila, ah, mahirap yung buhay ng artist, kaya hindi ko siya practice. I ah, I went into the corporate world and practice corporate, ganyan. Tapos, pero I realized na iba pala pag ginagawa mo yung gusto mo. If you if you do something you love, parang parang hindi ka nagtatrabaho a day in your life.
Maliban sa Hatch exhibit, inanunsyo rin ni Attorney Lina ang Easter Egg Hunt na magaganap naman sa March thirty-one, Easter Sunday. Ang six Hatch exhibit ay mananatiling bukas sa publiko hanggang sa ikapito ng Abril. At yan ang The Better News mula rito sa The Manila Hotel. Para sa D Z R H T V, ako si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Dumating na sa bansang Germany si Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang tatlong araw na working visit. Sa kanyang state visit, inaasahang makikipagpulong ang Pangulo kay German Chancellor Olaf Scholz para talakayin ang kooperasyon ng dalawang bansa sa larangan ng enerhiya, agrikultura, healthcare at iba pa. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Let Narciso.
Dumating na sa Germany si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa tatlong araw na working visit. Mag-aalas diyes ng gabi sa Germany o alas singko ng madaling araw sa Pilipinas nang lumapag ang Philippine Airlines Flight P R zero zero one sa Brandenburg International Airport sa Berlin. Sinalubong ang Pangulo at si First Lady Liza Araneta Marcos ni Philippine Ambassador to Germany Irene Susan Natividad at ilan pang tauhan ng Embahada ng Pilipinas sa Berlin. Nakatakdang makipagpulong si Pangulong Marcos kay German Chancellor Olaf Scholz para talakayin ang pagpapalawak ng kooperasyon sa iba't ibang larangan. Kabilang dito ang may kaugnayan sa renewable energy, agrikultura, manufacturing, healthcare, aerospace, innovation at startups, I T B P M at mineral processing. Sa pagbisita ni P B B M, seselyuhan ang Joint Declaration of Intent sa pagpapalakas ng maritime cooperation. Lalagdaan din ang cooperation program sa pagitan ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA at German Federal Institute for Vocational and Training. Makikipagkita rin ang Pangulo sa Filipino community sa Berlin. Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hinimok naman ng Armed Forces of the Philippines Chief Romeo Brawner Junior ang mayorya ng mga Pinoy na nagsabing handa silang ipaglaban ng bansa na sumabak sa Reserve Force. Maliban daw sa pagpapalista bilang Army Reservist, pwede itong magsimula sa pagsali sa R O T C, lalo na para sa mga estudyante. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Winelcome ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang resulta ng Octa Research Survey na nagsasabing halos walo sa bawat sampung Pilipino ang handang ipaglaban ng Pilipinas sa isang banyagang kaaway. Ayon kay Brawner, ikinalulugod ng A F P ang resulta ng pagsusuri kung saan seventy-seven percent ng respondents ang willing umanong ipagtanggol ang bansa. Magagawa umano ito ng publiko kung sila'y sasabak sa Reserve Force o di kaya'y magpapatala sa Reserve Officer Training Corps para naman sa mga estudyante. Pero maliban sa pagsama sa bakbakan, sinabi ng general na maaari ring makapag-ambag ang taong bayan sa pamamagitan ng pagiging mahusay sa kani-kanilang larangan, partikular na sa mga tinawag niyang vital professions gaya ng medisina at engineering. Wala pa mang giyera, ginamit na ni Brawner ang pagkakataon para humirit sa ilang individual o grupo na pwede umanong mag-donate ng barko at eroplano para sa kapabilidad ng pandepensa ng kapuluan. Kung hindi man ang mga nabanggit, hinikayat ng hepe ng sandatahang lakas sa mga Pinoy na maging maingay sa pagkondena sa nangyayaring harassment at pang-aagrabyado sa West Philippine Sea. Ito lamang nakaraang linggo, inactivate na ng Naval Forces Northern Luzon ang higit isang daang reservist sa Batanes bilang suporta umano sa Comprehensive Archipelagic Defense ng Philippine Navy. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.
Posible nang maglabas ng guidelines patungkol sa five hundred peso discount sa senior citizens at P W Ds para yan sa kanilang mga pangunahing bilihin ayon sa D T I. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Posibleng mailabas na ang guidelines para sa limang daang pisong buwanang diskwento para sa mga senior citizen at persons with disabilities o P W Ds sa katapusan ng Marso. Ayon kay Department of Trade and Industry Assistant Secretary Amanda Nograles ng Consumer Protection Group, nakatakda na ang public consultation sa susunod na linggo. Kasunod nito, maaaring maglabas ng panibagong revision ng Joint Administrative Order. Kapag naipatupad ito, tataas sa limang libong piso ang monthly discount ng senior citizens at P W Ds sa kanilang mga grocery at iba pang pangunahing bilihin mula sa kasalukuyang two hundred sixty pesos monthly discount. Katumbas ito ng one hundred twenty-five pesos na diskwento kada linggo mula sa sixty-five pesos lamang. Dagdag pa ni Nograles, tinalakay na rin nila ang isyu ng pagturing sa twenty percent senior citizen discounts sa mga restaurant at iba pang serbisyo.
Papayagan ng dumaan sa bike lanes ng mga pangunahing lansangan sa bansa ang mga depadyak o pedal assist e-bike. Yan ang inanunsyo ng Metro Manila Development Authority sa ginawang pagpupulong kahapon ng Metro Manila Council. Ang mga pagbabago sa regulasyon, target na ipatupad simula sa April fifteen. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Papayagang dumaan sa national highways ng Metro Manila ang ilang klase ng electronic bicycle basta't mananatili ang mga ito sa mga designated bike lane. Iyan ang nakasaad sa isinasapinal na Metropolitan Manila Development Authority Regulation twenty twenty-four dash zero zero two kaugnay ng pagpulis sa light e-vehicle sa mga pangunahing lansangan. Pero paglilinaw ni M M D A Chairman Attorney Don Artes, tanging mga pedal assist o e-bike na ginagamitan ng pedal lamang ang maaring bumagtas sa EDSA, C five at alinman sa labing siyam na major thoroughfares na may linya para sa mga active transport user. Bawal pa rin umanong dumaan sa nasabing mga kalsada ang mga e-trike at e-bike na may kapareho ng kapasidad ng isang regular na motorsiklo.
Ang mga pedal assist, pwede. Pero kung makaklasify na sila at as motorcycle, hindi na po pwede.
Bukod sa nasabing exemption, pwede ring tumawid ang e-bike at e-trike sa mga pangunahing lansangan basta't susunod ang mga ito sa kaukulang traffic rules. Target ipatupad ng M M D A ang nasabing regulasyon sa Abril labing lima, pero nagpapatuloy pa ang konsultasyon sa mga lokal na pamahalaan at iba pang stakeholder gaya ng mga pro e-bike advocates at mga distributor at gumagawa ng e-bike.
Sinasabi namin na isubmit yung mga variety nitong mga e-vehicles para maklasify naman namin na ikaw pwede ka pang dumaan sa bike lane, yung mga ganitong klase, ito hindi na pwede.
Wala namang nabago sa naunang resolusyon ng M M D A na pagmumultahin ang mga mahuhuli ng two thousand five hundred pesos habang impound naman ang sakyan na aabutin ng mga walang lisensyang e-trike at e-bike rider. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.
Suportado naman ng miyembro ng Minority Bloc ng Kamara ang pagtataas o pag-adjust ng cash aid na natatanggap ng mga benepisyaryo ng four Ps. Ito raw ay upang makasabay ang ibinibigay sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin sa Pilipinas. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Angelica Cosme.
Suportado ng mga miyembro ng Minority Bloc ng Kamara de Representantes ang direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na i-adjust ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four P's Cash Aid base sa inflation. Ayon kay House Minority Leader at four P's Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan, naaayon ang direktiba ng Pangulo sa rekomendasyon ng Minority Bloc na taasan ang cash grant sa four P's. Sabi ni Libanan, kailangang taasan ang ibinibigay na cash grant dahil nababawasan na anya ang buying power ng cash subsidies upang makasabay sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa.
Aniya, dapat lamang ibalik ng gobyerno ang nawawalang purchasing power ng cash assistance kung nais nitong magtagumpay ang four P's program na maibsan ang kahirapan sa Pilipinas. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme, Sama-sama tayo Pilipino.
Magiging libre na ang pag-aaral ng nasa walumpung mag-aaral sa iba't ibang paaralan sa Pangasinan. Ito ay matapos maghandog ng scholarship grant ang isang foundation mula South Korea sa mga paaralan sa nasabing probinsya. Ito raw ay upang makatulong sa mga mag-aaral na sila ay makapagtapos. Tutukan ang iba pang detalye sa report na ito. Nasa walumpung mahihirap na mag-aaral sa Pangasinan ang mabibigyan ng pagkakataong makapag-aral ng libre sa kolehiyo mula yan sa Lotte Scholarship Foundation ng Republic of South Korea. Lumagda ng kasunduan ng nasabing foundation at ang apat na government-run higher educational institution na kinabibilangan ng Pangasinan Polytechnic College, Pangasinan State University, University of Eastern Pangasinan at Binalatongan Community College. Sa ilalim ng nasabing kasunduan, maglalaan ito ng eighty slots na scholarship grant para sa mga mapipiling mag-aaral na maingat na sasalain ng mga paaralan. Makatatanggap naman ang mga mapipiling iskolar ng four hundred fifty U S dollar o katumbas ng twenty-four thousand nine hundred seventy-five pesos kada semestre para sa napili nilang kurso hanggang sila ay makapagtapos ng pag-aaral. Ayon kay Pangasinan Vice Governor Mark Lambino, ito raw ay upang makatulong sa mga mag-aaral na nagnanais na makapagtapos sa kabila ng hirap ng buhay at upang sila ay mabigyan ng pag-asa. Ang Lotte Foundation ay kasalukuyang nakapag-partner na sa thirty-eight pang mga paaralan sa mundo, kabilang na ang Malaysia, Indonesia, Vietnam, Pakistan at ngayon ang Pilipinas. Higit isang milyong mga turista na ang naitatala ng Department of Tourism ngayong unang dalawang buwan pa lamang ng twenty twenty-four. Indikasyon daw ito ng magandang pagmamarket sa bansa at mga tourist destinations na talagang binabalik-balikan sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Inanunsyo ng Department of Tourism o D O T na nakapagtala ang Pilipinas ng higit isang milyong mga turista sa unang dalawang buwan pa lamang ng twenty twenty-four. Ayon sa D O T, nasa one million two hundred twenty-seven thousand eight hundred fifteen na ang naitalang foreign visitors sa huling tala nito noong March five na binuo ng ninety-four point five percent o one million one hundred sixty thousand one hundred twenty-nine na turistang dayuhan, habang five point five percent naman o sixty-seven thousand six hundred eighty-six naman ang mga overseas Filipinos. Ayon kay Tourism Secretary Christina Frasco, twenty-two point eight six percent ang itinaas ng tourist arrival ngayong taon kumpara sa halos isang milyon na turistang dumating sa bansa noong nakalipas na taon. Tumaas din ang tourism revenue ng Pilipinas mula sa six hundred twenty-two point one four million dollars na ngayon ay pumalo na sa six hundred fifty-two point two twenty-six million dollars o katumbas ng four point eight four percent increase. Maliban dito, ang South Korea ang nanguna sa mga bansang may pinakamaraming turista sa ating bansa na may halos four hundred thousand. Pangalawa naman ang United States na may halos two hundred thousand. Sunod ang China, Japan, Canada, Australia, Taiwan, United Kingdom, Singapore at Germany. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Tourism Secretary Frasco sa mga taong nagserbisyo sa sektor upang mapanatili ang bilang ng mga pumapasok na turista sa ating bansa. Ayon naman sa D O T, inaasahan ng kagawaran na makapagtatala pa ng seven point seven million na turistang papasok sa ating bansa ngayong taon.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. K-pop group Baby Monster may pasilip na sa kanilang comeback kasama si Ahyeon. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Ahyeon is finally here! Napuno ng excitement ng fans sa pasilip ng K-pop group Baby Monster para sa kanilang comeback. 'Cause this time, kasama na nila Ruka, Pharita, Asa, Rami, Rora at Chiquita si Ahyeon. Sa inilabas na visual film ng grupo, bumida ang fierce look ng girls para sa kanilang highly anticipated first mini-album na ilalabas sa April. Kung matatandaan, November last year, nag-debut ang grupo sa ilalim ng Y G Entertainment. Ngunit hindi nakasama si Ahyeon dahil sa kinaharap na health issues. Ayon sa reports, ang kanilang upcoming E P ay naglalaman ng new versions ng Butter Up at Stuck in the Middle with Ahyeon. At yan ang The Better News. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat nyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang scholarship grant na natanggap ng mga paaralan sa probinsya ng Pangasinan na mula sa Lotte Foundation mula South Korea. Nasa walumpung mag-aral kasi ang mabibigyan pagkakataon na makapag-aral ng libre sa kanilang kolehiyo at makapagtapos ng pag-aaral ng walang nababayaran. Handog daw ito ng nasabing foundation upang makatulong sa mga mag-aral na nangangailangan ng suporta lalo na sa pinansyal. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment niyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.